Alam mo bang minsan, hindi ka talaga mahal ng isang babae, ginagamit ka lang niyang safe option, kapag hindi siya sigurado kung sino ang gusto niya. Paano mo malalaman kung priority ka talaga, o isa ka lang sa listahan ng what ifs niya? Ngayon, pag-uusapan natin ang 7 signs na ikaw ay backup plan lang niya, hindi ka niya priority, ayon sa karunungan ng Stoicism. At bago ka magalit, tandaan mo, hindi lahat ng babae ay masama. Pero hindi rin lahat marunong magmahal ng may direksyon. Kaya bilang isang Stoic man, tungkulin mong matutong makakita ng katotohanan, kahit masakit. Dahil kung hindi mo ito mapapansin ng maaga, baka isipin mong love yan, kahit matagal ka na palang ginagawa niyang emotional insurance. Ayon kay Marcus Aurelius, you have power over your mind, not outside events. Ibig sabihin, kahit pa hindi ka niya piliin, kontrolado mo pa rin kung paano mo tatanggapin ang sitwasyon. Ang Stoic man ay hindi naghahanap ng validation sa ibang tao. Pero alam niyang mali ang manatili sa isang relasyon kung saan siya lang ang nagbibigay, habang ang babae ay laging may plan B. Kaya ngayon, tingnan natin ang 7 malinaw na senyales na hindi ikaw ang priority, ikaw lang ang backup plan. Sign 1, she only contacts you when things aren't going her way. Kapag masaya siya, busy siya. Kapag may problema siya, bigla kang hinahanap. Kapag down siya, ikaw ang kausap. Pero kapag okay na, parang wala ka na naman. Ang Stoic man ay hindi nagpapagamit bilang emotional charger. Sabi ni Seneca, he who depends on another for happiness, will never be content. Kung napapansin mong ikaw lang ang nilalapitan niya kapag kailangan niya ng emotional support, pero hindi ka niya sinasama sa mga masasayang parte ng buhay niya, malinaw, backup plan ka lang. Ang babae na may tunay na interes, gusto kang maging bahagi ng lahat, hindi lang kapag kailangan niya ng comfort. Sign 2, you're always the one initiating contact. Ikaw ang unang nagte-text, ikaw ang unang nagyayaya, ikaw ang laging gumagawa ng paraan. Kapag ikaw lang ang may effort, hindi na iyon connection, convenience na lang. Ang Stoic na lalaki ay hindi nagmamakaawa ng atensyon. Ayon kay Epictetus, when someone shows you who they are, believe them the first time. Kung hindi siya marunong magpakita ng interest ng kusa, huwag mo nang hintayin pang dumating ang araw na maging priority ka niya. Kasi kung gusto ka talaga ng babae, hindi mo kailangang habulin ang pansin niya, kusa niyang ibibigay yun. Sign 3, she keeps you around, but never defines what you are. US, pero walang label. Malapit pero walang commitment. Parang kayo, pero hindi talaga kayo. Ginagawa ka lang niyang placeholder, isang taong nagbibigay ng affection habang hindi pa niya alam kung sino talaga ang gusto niya.
Ang Stoic man ay marunong maghintay, pero hindi siya tagapagbantay ng isang babaeng hindi sigurado. Sabi ni Marcus Aurelius, "Waste no more time arguing about what a good man should be." B1. Kung gusto mo ng clarity, tanungin mo. At kung puro iwas ang sagot niya, lumayo ka. Hindi dahil galit ka, kundi dahil alam mong hindi mo kailangang maghintay sa taong ayaw mong piliin ng buo. Sign 4, she's inconsistent with her affection. Minsan sobrang sweet, minsan parang wala kang halaga. Hindi mo alam kung mahal ka pa ba niya, o bored lang siya kaya lumalamang. Ito ang classic sign ng isang babaeng may options. Ginagamit ka niya para hindi siya makaramdam ng loneliness, pero hindi ka niya kayang piliin ng buong puso. Ang Stoic mindset ay simple: do not let your happiness depend on something you cannot control. Kung ang mood niya ang basehan ng connection ninyo, hindi pagmamahal yan, laro lang ng emosyon. Kapag napansin mong inconsistent siya, huwag mong habulin. Kasi ang babaeng hindi sigurado sa nararamdaman niya, madalas, sigurado lang siya sa isa, na ayaw niyang mawala ang comfort mo. Sign 5, she talks about other guys too casually. Kapag ang babae ay genuinely interested sa'yo, hindi niya kailangang banggitin ang ibang lalaki. Pero kung napapansin mong madalas niyang ikwento ang kaibigan niyang lalaki, coworker, o ex, at lagi niyang sinasabing, "Wala lang yun, mag-ingat ka." Ginagawa ka niyang emotional safety net habang subtly niyang tinetest kung sino ang mas makakapagbigay sa kanya ng atensyon. Ayon kay Seneca, "A wise man does not grieve for what he has not, but rejoices in what he has." Kung laging may ibang pangalan sa usapan ninyo, hindi ka na dapat doon magpumilit. Kasi baka ikaw na lang ang nagtataguyod ng ilusyon na ikaw ang gusto niya, kahit hindi na totoo. Sign 6, she only gives attention when you start pulling away. Tahimik siya kapag ikaw ay andyan. Pero kapag napansin niyang medyo lumalayo ka, bigla siyang magiging sweet, caring, at consistent. Pero kapag bumalik ka ulit sa dati, bigla rin siyang naglalaho. Ito ang tinatawag na control pattern. Hindi ka niya mahal, gusto lang niyang siguraduhin na andyan ka pa rin kapag wala siyang makausap. Ang Stoic man ay hindi nagpapadala sa ganitong cycle. Sabi ni Epictetus, "The key is to keep company only with people who uplift you." Kaya kung alam mong ginagamit lang niya ang presence mo para maramdaman niyang wanted siya, bitawan mo.
Hindi mo kailangang maging lifeline ng isang taong hindi mo kayang hawakan ng buo. Sign 7, she doesn't include you in her future plans. Ito ang pinakamatinding senyales. Kapag ang babae ay may plano sa buhay pero hindi ka kasama roon, kapag puro "I" ang naririnig mo at hindi "we," ibig sabihin, hindi ka niya nakikita bilang permanenteng bahagi ng buhay niya. Ang stoic na lalaki ay hindi nagpapanggap na bulag sa katotohanan. Alam niyang kung gusto ka talaga ng babae, isasama ka niya sa direksyon ng kanyang pangarap. Sabi ni Marcus Aurelius, "The happiness of your life depends upon the quality of your thoughts." Kaya kung puro excuses at uncertainty lang ang binibigay niya, isipin mong baka hindi siya nawawala, baka ikaw lang talaga ang nasa maling lugar. Ang pagiging backup plan ay hindi mo kasalanan, pero ang manatili sa ganoong sitwasyon ay desisyon mo. Ayon sa Stoicism, the greatest wealth is to live content with little. Mas mabuting mag-isa na may dignidad, kaysa kasama mo siya pero second option ka lang. Ang Stoic man ay hindi nagagalit kapag hindi siya pinili, ngunit hindi rin siya nananatili sa babaeng hindi marunong pumili ng tama. Kaya kung nararamdaman mong ikaw ay backup plan lang, huwag kang gumawa ng eksena. Ngumiti ka, tanggapin mo, at maglakad palayo ng tahimik. Kasi ang katahimikan ng isang lalaking marunong sa sarili niyang halaga, mas mabigat pa kaysa sa anumang salita ng isang babaeng hindi sigurado.